What if matuloy itong Supreme Court decision? Let's say i-reject yung motions for reconsideration. Ano ba yung nakikita niyong epekto nito? Kunwari sa Senado, sa House, as institutions, and of course, sa kabuuang proseso ng pagpapanagot sa mga impeachable officials.
Yun yung palagay ko, Christian, kung sakali magiging pinakamalaking casualty, no? Napakalungkot. And with all due respect to say that, na kung hindi mabigyang daan ng Korte Suprema yung mga motions for reconsideration. Dahil yun talaga ang pinaka nakasalang dito, yung usapin, prinsipyo, proseso, prospects moving forward, no? Kasi precedent setting ito para sa accountability. Hindi lang pagsingil ng impeachment trial court ng accountability sa isang impeached official, pero higit sa lahat, pagsingil ng mamamayan ng accountability sa bawat isa sa aming nagtatrabaho sa gobyerno. Yung accountability na inilalaban din ng House of Representatives tuwing nagtatransmit sila ng impeachment complaint sa Senado. But having said that, I don't know, today I can't help feel, this week I can't help feel more hopeful dahil nga naghain na ng mga motions for reconsideration ang iba't ibang stakeholders. At gaya ng nabanggit ko kanina, kapansin-pansin na yung mga legal experts hindi mapigilan na hindi lang pansinin, kundi sabihin na ang ganda daw ng MR na inihain ng House of Representatives. So I can't help but feel more hopeful this week na baka, no, baka naman mabigyang daan ito ng Korte Suprema. So tignan natin kung ano yung magiging mood talaga nung D-Day bukas sa Senate plenary naman.
Kung kayo po ba masusunod, ano yung nakikita niyong parang balancing act na pwedeng gawin dito ng Senado in light of the Supreme Court decision declaring the articles of impeachment as unconstitutional at dahil daw doon, walang jurisdiction ang Senado bilang impeachment court?
So ibig sabihin kung hindi nila mabigyan ng daan yung mga MR, Kung mag-hold yung original na decision nila.
Opo.
Ayun, so with all the sadness <laughs> but respect for the Supreme Court in my heart, siguro irarak pa rin namin, irarak ko pa rin yung brain ko, irarak pa rin namin ang brains namin, yung mga nagsusulong sana na matuloy pa rin yung impeachment process. Ganun nga eh, paano ba babalansehin pa rin, paano ba susubukang i-harmonize yung pagrespeto sa Korte Suprema and yet pagtaguyod sa mga karapatan at responsibilidad ng Senado at ng mamamayan. Well, kahit yung original SC, yung SC ruling na iyon, sinabi na hindi naman nila pinapawalang bisa, or rather pinapawalang sala kung sakasakali yung impeached official. So, and they are saying na Kung talagang masusunod yung kanilang ruling, merong susunod na time horizon, no? February 6 daw. So without conceding pa yung debate bukas, dahil ito nga, nadagdagan yung pag-asa ko dahil sa mga MR na nasa kamay na ng Supreme Court, without conceding tomorrow, kung talagang kailangan na naming i-fix yung mata namin sa horizon ng February 6, well, alam mo naman, Christian, sa kasaysayan natin bilang isang sambayanan, hindi nauubos, hindi lang ang pag-asa, hindi nauubos ang fighting spirit natin, lalo na para sa mga batayang prinsipyo ng konstitusyon tulad ng accountability. So, we will fight tomorrow at mas malakas ang pag-asa ko para sa laban bukas. But if we have to fight instead on February 6 for that principle of accountability, then we will live to fight that other day.
How important po yung public pressure? Kasi ngayon nakikita natin mounting, eh, no? Nagsasalita, binabanggit niya yung mga legal luminaries. So how big a factor are these?
It's a very big factor. Hindi pwedeng deadmahin ng Senado, ng House, kahit siguro ng Korte Suprema, no? Ang public opinion. Nakita naman po natin kung gaano ka laki at kainit, no, karubdob yung mobilizations nung July, rather June 9 to 11. At nakikita natin yung pagmo-mobilize din ng ating mga mamamayan ngayon, online and offline, para iparamdam talaga sa Senado, iparamdam din sa Korte Suprema ang pagnanais nila na ituloy itong siguro pinaka-importanteng proseso ng accountability na impeachment trial. So ako'y nagpapasalamat, in fact, Christian, sa ating mga kababayan na hindi nagsasawang iparamdam sa amin, sa bawat branch of government natin, ang kanilang saloobin. Kahit nga sa instrumento ng surveys, lumalabas, di ba? Majority, big majority ng ating mga kababayan, whether pro conviction or pro acquittal sila sa impeached official, basta gusto nilang ituloy yung impeachment trial para may due process ang parehong panig at napaka-importante, marinig ng ating mga mamamayan ang mga ebidensya at witnesses sa bawat article of impeachment para sila din makapagtimbang, sila din makapagdesisyon at in a way makaboto. So hindi lang kami senator judges lamang ang boboto, pati yung ating mga kababayan.
Opo, binabanggit niya yung due process, no? Of course, yung importance ng rule of law. Ito lang naman yung sa akin, no? I don't know whether you share this sentiment. Pero naipokrituhan kasi ako rin sa maraming mga DDS politicians, pati sa ilang mga DDS na colleagues po niya sa Senado, na all of a sudden nagpo-pontificate about due process, rule of law, in terms of protecting the due process and rights of the Dutertes, in particular Sara Duterte. Pero hindi natin nadinig yan nung may libo-libo yung pinagpapatay. No? Medyo ano lang, napakatinding kaipokrituhan ng dating nun to talk about the rule of law.
Imagine how the EJK widows and orphans feel. Pero gayunpaman, naninindigan, kapit kami kahit yung mga sumusuporta sa EJK families at by the way, sumusubaybay din sa parating na pagdinig, no, sa ICC, susunod na buwan na pala, bilis ng panahon. And kaya at the same time, we are insisting na kaya nga gusto rin namin ituloy yung impeachment trial dahil yung due process na dineny sa napakarami nung nakaraan, pero pinaninindigan pa rin namin sa proseso ng impeachment trial na both sides, prosecution at defense, prosecution at impeached official, ay mabigyan ng due process. Ipresenta yung kanilang panig, kanilang mga ebidensya, kanilang mga witnesses, at ma-question din yung mga ebidensya at witnesses ng isa't isa. So, grabe yung good faith, no, ng mga EJK families at lahat ng mga sumusuporta sa kanila na sinasabi na precisely sa ganitong mga prosesong pinaninindigan at ipinaglalaban natin, pati itong impeachment process, precisely we want to say na equal application of the law, due process of law for each and everyone.
Opo. Nga pala, no, kasi I think this was yesterday or 2 days ago, no, may balita, pronouncement itong si Senator Jinggoy Estrada. If I'm not mistaken, nasa 19 yata, no, yung mga senador, yung mga colleagues ninyo, na who would vote for dismissing it. If I'm not mistaken, no? Pero parang ganun yung direction. You think may pagbabago between then and now because of what's happening? Or baka naman fix na talaga yung numero, medyo nagiging overly optimistic lang yung grupo ninyo?
<laughs> Well, I never want to be overly optimistic. I'm always hopeful. Pero honestly, mas hopeful ako dahil nga sa mga MR na inihahain sa Korte Suprema. Kasi nga, kapansin-pansin eh. And kahit kami na mga senador, kahit kami na mga senator judges, of course would take note kung ano yung nagbabago at di nagbabago sa internal at sa external environment namin sa impeachment trial court. Kaya mahirap magpako sa isang numero dahil bukas pa lang yung talagang D-Day debate, parang DDD, ano? <laughs> D-Day debate sa Senate plenary tungkol sa impeachment. And puspusang kumbinsihan yan. So I am hopeful dahil deliberative body kami na meron pang mag on the record sa kanilang pananaw at meron pang maaring makumbinse. Bakit hindi, no? Tingnan po natin. At kami, pag-iigihan po namin yan.
Opo, kasi inisip ko rin ibang mga colleagues ninyo, talagang gigil na gigil na patayin yung impeachment eh. Obvious naman yun. Iba naman medyo nagpapanggap na medyo objective, pero medyo obvious din naman. Naisip ko, parang ito na yung pinakaiintay nila eh. Supreme Court na nagsalita. So, kumbaga, gagamitin at gagamitin nila yan bilang justification to actually push for that initial position that they've had.
Yung initial position nila, kung hindi lang nakabatay sa sarili nilang political convictions, pero dun sa nangyayari sa SC, oo nga, pero ngayon, yung ruling na yun ng SC ay inaapila, kumbaga, may motions for reconsideration na. So kumbaga, mukhang hindi pa tapos yung kwentong iyon dahil ngayon may mga MR. At kung didinigin ng Supreme Court ang mga MR na yon, hindi ba dapat, sinasabi ng iba, common sense, intayin natin anong sasabihin ng Supreme Court sa pag-aapela sa kanilang ruling?
Opo. Puntahan naman natin itong inyong mga inaasahang colleagues sana sa minority pero they decided officially to join the majority. Official na naman, no? Sina Senators Bam and Kiko. Now na naging official na po yan, ramdam ba talaga yung paghihiwalay or kasi nagkakaisa pala kayo sa iba't ibang mga issues, di ba? Kunwari dito sa impeachment. So how do you see that relationship na officially magkahiwalay kayo ng bloke, pero in terms of issues, united pala?
Yes, may mga important na unity sa mga specific issues. Halimbawa, kagabi yung privilege speech ni Senator Raffy tungkol sa rice tariffication law.
Yeah.
Nagkakaisa kami ng posisyon ni Senator Kiko kasama ng iba pang mga senador sa isyung iyan. Magkasama din kami ng buong minority plus Senators Kiko and Bam dun sa resolusyon tungkol sa open BICAM. At magkakasama din yung ilan sa amin dun nga po sa resolusyon tungkol sa impeachment. So, magkakahiwalay kami ng bloke sa Senado, pero at least yung mga party mates namin sa House of Representatives in particular ay marami sa kanila nagsasama sa isang bloke sa loob ng House minority. And in fact, nag-parallel resolution sila tungkol sa open BICAM sa amin naman sa Senado, yung Senate minority at yung dalawang nasa majority.
And ayun po, so we still have those building blocks at yun ay sinasama ko sa pangarap ko na patuloy na manindigan, magtrabaho ako sa loob ng Senado at palabas din para yun, magtrabaho sa mga isyu ng ating mga mamamayan, lalo na sa ekonomiya, pati sa yung proyektong pagpapalakas ng oposisyon.
Ito pala, no, kasi may mga nagtatanong sa akin. So I wanted that this to come from you na. Kasi may mga nagpapatanong sa akin. Nagsabi daw po ba yung dalawa sa inyo before they decided to move to the majority? Meron bang ganun pag-uusap?
May mga pag-uusap naman after election day hanggang sa umaga nga ng opening of session. So yes, may pag-uusap naman.
Ah, nagsabi po sila sa inyo. And then, what did you tell them?
Well, for one, sabi ko nga, kayo ang subject matter experts dun sa mga advocacies ninyo. So kung buuin natin yung independent bloc, kayo pa rin ang tatanungin sa mga subject na iyon at pwede nating magtayo ng alternative platform para sa inyo sa loob ng independent bloc. Pero ayun, ngayon na official na yung aming kani-kanyang desisyon, ako sa minority, sila sa majority. So at least lumalabas yung ganyang mga pagkakataon. For example, yun na nga sa agrikultura na magkaisa dun sa issue ng rice tariffication law.
Pero meron ba kayong parang tampo or sama ng loob that they decided officially to join the majority o wala naman?
Hindi ako nagtatampo o sumasama ng loob. Kapag hindi nangyayari yung unang pangarap ko, eh, trying to keep my eyes on the long-term direction, nagsusubok na lang ako gumawa ng ibang paraan. And I'm so at peace and so happy, Christian, to have this home in the minority. O, kasama ni na Mino Tito.